Sa isang kaakit-akit na kaharian na pinamumunuan ng matalinong Haring Whiskers, may isang magandang batang pusa na nagngangalang Prinsesa Paws. Kilala sa kanyang biyaya at banayad na espiritu. Siya ang kayamanan ng kaharian. Gayunpaman, may natatanging tradisyon si Haring Whiskers para sa sinumang manliligaw na nagnanais na manalo sa puso ng kanyang anak na babae. Kailangan nilang patunayan ang kanilang karapat-dapat sa pamamagitan ng isang kakaibang pagsubok. Isang araw, isang kaakit-akit na tomcat na nagngangalang Sir Mewington ang dumating, na nag-aangking siya ay isang marangal na prinsipe mula sa malalayong lupain. Sa kanyang magandang anyo at kaakit-akit na asal, mabilis niyang nahuli ang atensyon ni Prinsesa Paws. Gayunpaman, nanatiling maingat si Haring Whiskers at nagdisenyo ng isang matalinong hamon upang suriin ang tunay na karakter ni Sir Mewington. Ipinagkaloob ng hari ang isang maliit na gisante sa ilalim ng isang tumpok ng 20 malambot at fluffy na kumot sa silid ng bisita at inimbitahan si Sir Mewington na magpalipas ng gabi. Tiwala sa kanyang royal na katayuan, tinanggap ng tomcat ang hamon. Gayunpaman, habang umuusad ang gabi, siya ay nag-aatubili at hindi makahanap ng ginhawa. Ang gisante sa ilalim ng mga kumot ay nagdulot sa kanya ng abala na pumipigil sa kanyang pagtulog. Kinabukasan ng umaga, tinanong ni Haring Whiskers ang tungkol sa pahinga ni Sir Mewington. Ang tomcat, na mukhang pagod, ay umamin na naramdaman niyang may matigas sa ilalim ng mga layer ng lambot. Ngumiti si Haring Whiskers, na nagpakita na tanging isang tunay na prinsipe ang makakaramdam ng ganitong abala. Humanga sa kanyang pagiging sensitibo. Idineklara ng hari na karapat-dapat si Sir Mewington para kay Prinsesa Paws. Sobrang saya! Ang dalawang pusa ay nagpalipas ng araw na magkasama, bumubuo ng isang malalim na ugnayan na lumalampas sa mga titulo. Sa huli, pinagpala ni Haring Whiskers ang kanilang pagsasama. At ang magkasintahan ay namuno sa kaharian na may kabaitan at malasakit, na isinasabuhay ang aral na ang tunay na pagkabansa ay nakasalalay sa kakayahang makaramdam at umunawa kahit sa pinakamaliit na abala sa buhay. Sila ay namuhay ng masaya magpakailanman. Ipinagdiwang ng lahat.